Good day everyone, this is Jums Motovlog. Kumusta kayo lahat, no? So today is aakyat tayo ng Marilaque and welcome back to Marilaque Road, di ba? So masaya-masaya ako dahil this time, aakyat na naman uli ako ng Marilaque. Ay, sasabihin ko sa inyo, this is my first time, third time pala na inakyat ko to si YT dito sa Marilaque. Pero parang biglaan lang yata itong akyatan natin kasi solo rides lang tayo. So gusto ko yung parang hanggang dulo lang ng Manukan lang akong punta. Dahil lately hapon na ako nakaakyat dito, no. So fast forward tayo. And then dito sobrang simoy, sobrang lamig na ng simoy na hangin. And so far so good talaga, ang sarap dito sa Marilaque. Lalo na pagka-stress ka, pare. So far, marami pa rin naman ako nakikita mga riders, but this is the time na talagang akyat ka dito na solo kasi wala talaga yung mga kamote riders. Like before na, like mga Saturday or Sunday, naakyat ka dito. Ay, teka, mukhang may aksidente doon. Pero let's go, must move on and syempre focus tayo sa road. Slowly but surely lang naman ako dito. Dahan-dahan lang. Medyo malamig na yung parte na to. It's 5 PM in the afternoon. And yun nga, solo rides lang tayo. Nagkikisabay lang tayo siguro sa mga mamadadaanan natin. Slowly but surely lang din talaga. Ayoko naman masyadong mabilis. Kita nyo na yung mga nakasalubong galing sa taas yan. So gusto kong dumulo and then kumain sana dun sa may restaurant, may Jairil ba yun? But siguro parang ang trip ko na lang dito hanggang sa Manukan na lang. So let's see kung kakayanin pa ng aking lakas. At siyempre, ang hirap naman kasi pag mag-rides ka na mag-isa, di ba? So umakyat lang ako dito ng biglaan dahil ayoko naman na mag-aya pa ng mga tropa na napapako lang. So as a vlogger na katulad ko na wala pa naman talagang content, na kailangan talagang umakyat at mag-ride dahil nga ito yung content natin. So ayun, pinili ko na lang na mag-isa na mag-ride. Ito yung curve kung saan marami talagang na-aksidente dito. Talagang sobrang daming-dami na. Nasa YouTube na nga yung iba eh. So malapit na tayo sa Manukan, no? Konting kembot na lang, Manukan na yan. So ayun, maraming maraming salamat sa mga bagong subscribers, sa mga walang sawang sumusuporta kay Jums Motovlog. And I hope you're still here in my YouTube channel. And hopefully, syempre, makakapag-launch tayo ng mas marami pang video. So far, busy lang talaga ako na right now. And medyo ano na, okay na tayo, nag-cool down na tayo dun sa maraming ginagawa. Kasi may construction yung restaurant. So, pero patapos na. And of course, focus na tayo sa pag-vlog. Dahil lalo na, meron tayong bagong GoPro. Ang gamit ko nga pala ngayon ay Hero 9 GoPro Black. Ito yung, kaya inakyat ko talaga sa Marilaque dahil Gusto ko matry yung camera niya when it comes to yung madilim na, lalo na paggabi. So, let's see kung maganda pa rin ba yung pagkakakuha ng kanyang video. So far, napapansin ko medyo ano lang, yung tumatalon. Hopefully, dito lang yun sa ano natin, editing natin. And of course, nandito na nga tayo sa ano no, Manukan. Nakikita niyo yung tao na yun, parang si Drunken Master. Ayan oh, yun sumasayaw po. Turn, turn. So, hindi na tayo magtatagal dito, baka kung ano pa mangyari sa atin. So, ayun, pabalik na tayo ng Manila. And of course, ride safe sa atin, ride safe sa lahat ng mga rides ay dito sa Marilaque. And of course, kahit saan man kayong punta, saan man kayo mapunta, at mag-rides kayo, always knows your limits. And of course, lagi mong tandaan na may babalikan ka. Kung binata ka man o may asawa ka man o may girlfriend, isipin mo sila. Siyempre, walang perfecto dito sa pag-rides, no? Walang magaling dito. Pagka nagkamali ka, talagang sementeryo or hospital na aabutin mo. Kung marami kang pera, eh, yun, bubuhay ka. Kung wala kang pera, mahirap. So, let's see, 100% kailangan mo talaga mag-ingat. And of course, pababa na tayo na ng Marilaque, no? Na hanggang Manukan lang ako kanina kung nakita nyo. And let's go! And ride safe sa atin. And ride safe sa inyo. Like, share, and subscribe my YouTube channel. And also all of my social media. Let's go! Once again, this is Jums Motovlog. Thank you so much.